Yan, ito na po, okay na po tao.
Yan, okay. Okay. Anong problema mo sa katawan? Para mabigat? Ano pa?
Sabi-sabi daw baka daw may sakit.
Hindi puta kala kung sino.
Kuya, inom ka?
Iwasan yan.
Isa na.
Baka may bantay kayo.
Isa na.
Laban ka.
Ano pala yan? Taga saan?
Sa Lucena.
Pumunta lang dito.
Oo. Hindi, gal isang taon na dyan sa kuwan.
Hindi pa siya nanghingi.
Oo, alam ko magpunta sa video.
Ha?
Video ako
Patay mo ba?
Ako din.
Ano po nangyayari sa, sa inyo? Katawan?
Yung katawan ko po. Parang ina-allergic po ako.
Matagal na po yan.
Tapos yung anak ko
Ikaw na magtao.
May naiinggit po. May naiinggit sa tindahan. Yan. Gawa ng tao. Kita mo? Di ba? Ang haba. Gawa ng tao.
Ha?
Nainggit po yun.
Iyo, gayon baga ko, naglinaw sa pang kuwan ko. Garig duminaan.
Saan po yung madalas na Saan po yung madalas na
Tapos parang ubo ko po pag ano na.
Kaya hingi ako ng ano, tissue. Dali lang. Gagamutin kita ha, para di na babalik. Ilagay mo dito paa mo po.
Tapos ma'am, yung asawa ko kasi po, baka hindi maramdaman.
Sige, ako na bahala. Ilagay mo po dito yung paa mo. Tissue? May tissue po kayo. Tissue.
Dito.
Ah, magandang hapon sa atin lahat. Nandito po ako sa terminal ng Castilla. Pauwi na po ako sa Romblon pero eto napasabak si Dayong manggagamot sa gamutan.
Pwede pong wipes. Ay, meron na.
Oh, sige yan. Okay.
Tapos ma'am, pag may naipon baga ma'am, hindi na lang naipon sinasabi nila sakit.
Eh, kasi nga po, may gumagawa. Inggit yan.
Pati yung asawa ko ma'am,
Oh, inggit po yan.
paano naiiwan siya?
Ganun po yun pag may kulam. Hinlahi kayo pababa.
Mm-mm.
Kaya pag pinalayas yan, matatanggal yun. Tingnan mo, oh. Dalawa na, oh. Kita mo? Oh, tingnan mo kuya, oh.
Hmm.
Kinukulam pala si ate.
Ito po, sa tissue, pamamagitan ng tissue, huhulihin ko si mangkukulam nito. <clears throat> Pikit ka lang, pikit.
Wala talaga may nangyari sa amin.
Oo. Sige, pikit ka lang po. Magtiwala ka sa Diyos. Diyos ang gaga- gagamot sa'yo. Pag may masakit, hayaan mo lang ha, kapangyarihan yun. Pikit ka lang. Lahat ng makate, papagpagin mo, tingnan mo ko. Halimbawa, ito, yung part na yan, makate, pagpagin mo, pag magaan na, tsaka ka lang tumigil. Okay, okay. Lahat mo.
Tapos pipikit, pikit lang ako.
Buong katawan na, buong katawan, pikit ka lang. Huwag kang didilat. Okay. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama. Sator, Arepo, Tenet, Taas, Diyos ng mga Diyos. Diyos sa punong pinagmula ng mga Diyos. Diyos ang kataas-taas ng mga Diyos. Hari ng mga Diyos, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito, igsak, igmak, ito. Adra, Madra, Adrada. Sator, Arepo, Tenet, Pater Noster, Alpha, Omega. Pasok! Dios, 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 Deus, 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 Domine, Deus, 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 in corpus Deus. Two. Sige, pagpagin mo, lahat. Pagpag. Lahat. Yan, yan sa dibdib. Ubusa pagpag. Pag wala na, tsaka lang tumigil. Lahat. Sige, ubusin. Ubusin. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Pakipatay mo na radyo, please lang. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko ang lahat ng karamdaman ng taong ito at ang kanyang pamilya na nagbibigay ng kamalasan ay ibalik mo sa gumagawa sa nag-uutos at sa lahat ng kanyang gabay sa ngalan ni Jesus. Mm. Sige, tanggal. Ubusin mo tanggal. Ubusin mo tanggal.
Aray!
Pagpag, pagpag. Pagpag, ubusin pagpag. Yan sa dibdib. Pagpagin mo lahat, ubusin mo. Lahat, buong katawan, tanggalin mo sa leeg, tanggalin. Lahat na pinaglalagay, ubusin tanggal. Ba't mo ito kinulam? Ba't mo ito kinulam? Ano ka, babae, lalaki? Sagot! Ah, ba't mo kinulam? Babae ka, lalaki? Titigilan mo hindi? Sagot! Titigilan mo hindi? Titigilan mo? Ha? Titigil ka na? Sagot! Titigilan mo na?
Uh, titigilan mo na. Ha? Sumagot ka, oo hindi. Titigilan mo na. Sagot! Hmm. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo yan, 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 nasa leeg. Tanggalin mo. Tuloy, tuloy. Sige, lahat yan. Sa dibdib, lahat ng makate, buong katawan, baklas. Sige, ubusin mo, tanggal. Uh, walang ititira, ubusin, tanggal. Tumigil ka lang pag wala na. Uh, marami pa ba yan? Marami pa? Gumagaan pakiramdam? Sige, ubusin mo lahat. Tayo, tayo, tayo. Pagpagin, buong katawan. Pati sa likod, lahat yan. Ubusin, pagpag. Uh, tigilan mo na to, ha. Uh, sige, ubusin lahat. Uh, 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 uh. Lahat, ubusin, lahat, lahat, lahat. Lahat, lahat, ubusin, wala kang ititira. Marami pa? Marami pa, gumana. Magaan na. Upo, dahan-dahan. Taas dalawang kamay, taas, taas, taas. Pag magaan na, tsaka walang ibaba yan, ha. Pag magaan na yung kamay, tsaka lang ibaba, ha? Sige. Magaan na? Magaan na? Sige, ubusin lahat yan. Tigilan mo na to, ha? Tigilan mo na to, ha? Sagot! Oo lang ang kailangan ko sagot. Tigilan mo na to. Sagot! Ha? Sige. Baba, kamay, baba. Layas. Sige, dilat, dilat. Akin ang kamay po. Tayo, tayo. Baba po. O, pantay na yan. Yan, baba. Pantay na. Gawa ng tao. Tingnan mo, tumigil.
Okay na po.
Hindi, lalagyan bigyan ko kayo ng pangontra, ha? Hindi, basta bigay ko lang, bigyan mo lang ako ng tatlong limang piso.
Jem, kita ko na lang, Jem. Oo.